Hi! Welcome back sa aking YouTube channel. This is Ater Vlog. Ayan, at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to like, subscribe, click the bell button para maging updated kayo sa aking mga bagong uploads. So, ayan pala mga bay, magluluto tayo ngayon ng uh, fried rice. So, ayan, gagamitan natin ng uh, So, ayan, may bawang, sibuyas, and then yung tira na manok. And then, meron tayong cabbage and uh, carrots. And then, yan yung tira nating kanin. Siguro mga two days na yan sa ref. So, dahil sayang, so ating pakinabangan. So, ayan, nag naggisa na pala ako ng ating uh, sibuyas. So, nakaready na yung sibuyas natin. Kasi usually, nauna naman sana yung bawang kaso andyan si Amo. Kaya, nahuli na naman itong ating bawang. Ayan, no? So, hindi lang muna natin siya masyadong iluto yung bawang para hindi siya mangamoy. Kasi pag naluto, sobrang tapang. So, ayaw naman nila yung amoy. Hindi umalis kasi walang pasok yung bunso. Kaya andyan lang. So, ganyan yun yung kulay niya. Light lang siya. And then, sinunod ko na yung ating tirang manok. Yung manok na yan is tira ni Amo na nagpaluto siya ng grilled chicken, no? So, yan kasi ang hilig niya, grilled. Tapos malaki kasi, so may tira. So, yan ang gagamitin natin sa ating fried rice. And then, sinunod ko na pala yung ating carrots na pinag-chop ng sobrang liit, no? Cubes na maliliit. So, mix lang natin yan siya. So, ganito lang ako mag-fried rice. Simple lang. <laughs> Kasi yung cabbage nga pala nila is ang tagal na kasi sa ref. Hindi naman sila na gumagamit na ng uh, Malfouf salad. So, pakinabangan na naman natin to. So, para naman libre na naman yung ating uh, lunch for today. So, ayan, no? Mix lang natin yan siyang mabuti. So, usually half cook lang yan. And then, sinunod na natin yung ating cabbage. So, ayan. Tagal na yan. Siguro one month na yung cabbage na yan sa ref. Or di ko pa sure kasi parang basta matagal na. <laughs> Kaya, nag-dry na yung sa labas. Kaya tinanggal yung tira, uh, sira, and then yung maayos-ayos pa, so isahog natin sa ating fried rice. So mix-mix lang natin ng mabuti, no? And then nilagyan ko pala siya ng Kikkoman. So yung Kikkoman na yan, so nung Ramadan pa yan, matagal pa naman ma-expired. So ako pa rin ang gumagamit. Kasi bumili sila ng bago kasi ayaw naman nila na gumamit ng matagal na nabuksan. And then nilagyan ko lang ng bitsin. So, so bitsin lang talaga yung gamit natin mula noon hanggang ngayon. <laughs> Alagang Ajinomoto. Ayan. So, mix natin ng mabuti. Usually, pampakulay lang natin yung ating uh, Kikkoman soy sauce. Ayan. So, nagustuhan ko siya kasi masarap siya naman. Masarap yung Kikkoman.
And then, isunod na natin yung ating tirang kanin. Ayan, may sunog pa, dukot. <laughs> So, masarap yan. And then, mix lang natin ng mabuti. So, pasensya na. Mahirap mag-mix pag nag-iisa. <laughs> So, ayan. Ayusin lang natin yung pag-mix. Hanggang magpantay yung kanyang, uh, magpantay yung kulay niya sa ating uh, fried rice. So, ayan, okay na yung ating uh, fried rice. Na-mix na natin siya ng maayos. So, ganyan lang yung uh, kulay niya, no? So, wala siyang masyadong mga sahog. Um, shorted sa budget. <laughs> Kumbaga, tira-tira lang kasi. So, ganyan lang. Ganyan lang siya kasimple yung ating lunch for today. Wala na tayong ibang uh, pang sahog or pang tabi dyan. So, dinagdag ko na pala yung ating sibuyas na pinag-chop kanina na tira. So, mas gusto ko siyang merong sibuyas na ganyan. Kasi iba kasi yung sibuyas dito. Malinamnam, manamis-namis, hindi siya yung kagaya ng sibuyas ng Pinas na maanghang. So, ayan mga ka-whitey friend, uh, mm, ready to eat na. And then, thank you so much sa inyong panonood at sana nagustuhan niyo ang video na to. Please paki-comment down below and don't forget to like, subscribe, click na din ang ating uh, bell button para maging updated kayo sa aking mga bagong uploads. Ayan. Thank you so much and maraming maraming salamat sa inyong suporta. Bye-bye! See you on my next uploads. Mwah.